Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain na meron po tayong mga sitas na ipinagkaloob sa araw na ito upang basahin, paliwanag ayon sa kalooban ng Espiritu Santo, at ito'y magsilbing gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, meron tayo ditong sitas na ipinagkaloob. Ang una po, ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, sa Kapitulo tres, versikulo twenty-one hanggang sa twenty-nine. Ang sabi po ganito: ang kautusan nga baga ay laban sa mga pangako ng Diyos? Huwag nawang mangyari. Sapagkat kung ibinigay sana ang isang kautosang may kapangyarihang magbigay buhay, tunay ngang ang katwiran sana ay naging dahil sa kautusan. Ngayon po, dito sa sitas na ito, kung aaralin natin, ang kautusan ay naging siyang basic. Kasi po kung titingnan natin, mula nung likhain si Adam, meron na pong kautusan. At ang kautusan yan ay hindi po laban sa pangako ng Diyos. Kundi, kung titingnan natin, ang kautusan ay ibinigay lang sa tao parang guide. Magiging batayan upang ang tao ay magkaroon ng choice o pagpili kung siya ba'y susunod o hindi sa tinatawag na kautusan. Kaya po, hindi siya laban sa pangako ng Diyos.
Wala pong kapangyarihan ang kautusan upang magbigay ng buhay. Dahil nga po, pag sinabing kautusan o batas, halimbawa, sa gobyerno, meron tayong tinatawag na mga batas. Ang batas na iyan ay nagiging batayan lamang upang ang tao maging dito man sa pang, o panggobyerno o batas man ng Diyos, magkaroon ang tao ng tinatawag na limitasyon. Dahil po, ang kautusan ang nagdadala upang sa ganon, ang tao ay sumunod sang-ayon sa kautusan. At kapag meron paglabag, doon na po papasok ang kahatulan. Ibig sabihin, kung sa gobyerno natin, kapag may nilabag, meron na pong punishment. Datapwat, kinulong ng kasulatan ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kasalanan upang ang pangako sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo ay maibigay sa mga nagsisisampalataya. Kaya kung titingnan po natin, mula kay Adam hanggang sa ang ating dakilang Panginoong isinilang dito sa ibabaw ng sanlibutan, yung pagpasok niya, siya'y nabuhay sang-ayon sa ilalim ng kautusan. Kung kaya po, naging maingat din ang ating dakilang Panginoon sa pagsunod sa mga kautusan. Hindi po ibig sabihin na sinunod lamang niya yung sampung utos, kundi pati yung mga hula ng mga naunang mga propeta patungkol sa kanyang magiging buhay at daranasin dito sa ibabaw ng sanlibutan. Nandun po siya, nasa ilalim ng mga kautusan. Kaya kung titingnan po natin, ang hula ng propeta, na yan po ay magiging batayan ng magiging buhay ng ating dakilang Panginoon, para din siyang kautusan na kinakailangan mangyari upang sa ganun yung propeta na naghula, mapatunayan na ito ay galing sa Diyos ang kanyang hula at sumasang-ayon din naman sa mga tunay na pangyayari. Kaya sabi dito, kinulong ng kasulatan ang lahat ng mga bagay. Bakit po?
Para patunayan na kaya nagkaroon ng mga kautusan upang sa ganun ang tao makita sa bawat isa sa atin kung meron ba talagang pagsunod o merong pagsuway. E dahil nga sinasabi sa banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Saan tayo nagkasala? Ang sabi, ang kasalanan ay namana sa ating mga magulang. Totoo po ba? Hindi po. Kundi tayo ay merong unawa, alam natin ang mabuti at masama. Alam natin yung nakalulugod sa Diyos at hindi nakalulugod sa Diyos. Ibig sabihin, kapag merong paglabag, ang tawag doon, kasalanan. Kaya hindi natin pwedeng sisihin yung magulang natin na dahil sa kanya tayo nagkasala. Lahat tayo ay nanggaling sa kawalan ng pagkaalam. Subalit, nung tayo'y maturuan at malaman natin na ito pala ay hindi pwedeng gawin, gawin. Ito pala ay dapat pag-ingatan natin na dapat susundin. At kapag nalabag natin, doon na po papasok ang tinatawag na kasalanan. At itong kautusan na ito ay nagdadala po sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Bakit po? Kasi ang tao, hinatulan na ng Diyos. Sabi nga, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ibig sabihin, kung ang tao sa ibabaw ng sanlibutan sinasabing walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, mula kay Adam hanggang sa huling henerasyon ng ating buhay, ang lahat ng tao ay nagkakasala at ang lahat ng tao ay hinatulan na ng Diyos ng kamatayan. Kaya po lahat ng tao, pare-parehas lang ang cycle ng buhay. Nabubuhay, pagdating sa huling hininga, yun na nga yung kamatayan. Yun na yung resulta ng pagkakasala natin. Kung maalala natin, dalawa lang namang tao ang hindi dumanas ng kamatayan. Si Enoch at saka si Elias. Tama ba? Kasi po, kung titingnan natin, sila lang po ang hindi dumanas ng kamatayan. Pero ibinukod sila ng Diyos dahil meron silang layunin na kanilang gaganapan sa huling panahon.
Kaya po, kung titingnan po natin, dito po sa ibabaw ng sanglibutan, nananatili po ang kautusan hanggang sa mga panahon ng ating dakilang Panginoon, nabuhay din sa ilalim ng kautusan. Pero po, sabi dito, kinulong ng kasulatan ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kasalanan. Ibig sabihin, lahat po ng mga lumalabag ay ibinibilang na nagkakasala. Upang sa ganon, sa pamamagitan ng pangako, sa pamamagitan ng pananampalataya Kristo Jesus, ay maibigay sa mga nagsisisampalataya. Kaya ito na yung pagpasok ng ating dakilang Panginoon. Pero ang tanong, hanggang ngayon ba nananatili ang kautusan? Sabi nga, nung palitan ang pagkasaserdote, kasi po meron po siyang fundamentals. May kautusan, may kahatulan, at pagkatapos doon, ang gagawa ng ng pagbibigay ng punishment, yung ng kahatulan, walang iba, para ma-reconcile yung pagkakasala na yan, ang tutupad po niyan saserdote. Sa pamamagitan ng pag-aalay ng mga buhay na hayop para makapag-reconcile ng pagkakasala. Sabi nga, nung palitan ang pagkasaserdote, kinakailangan din naman palitan ang kautusan. Kaya ngayon, nung minsan lamang pag-alay ng ating, ng buhay ng ating dakilang Panginoong Hesukristo, yung pagkasaserdote, hindi na po nanatili hanggang sa ngayon. Mula nung mamatay ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Kumbaga, yung pag-aalay ng mga buhay na hayop, nag, sa pamamagitan ng mga Levita na ginagawa nila taon-taon, kaya buwan-buwan, depende sa pagkakasala ng tao, iyon ay ginagawa nila sang-ayon sa mga kautusan. Nung palitan yung pagkasaserdote, na walang iba ang ating dakilang Panginoon ay minsan lamang pumasok sa dakong kabanal-banalan na walang iba ang nag-iisa niyang buhay sa pamamagitan ng kanyang dugo, inalay niya ang kanyang sarili. Kinakailangan din naman, palitan din naman ang mga kautusan. Sa makatuwid, lipas na yung tinatawag na lumang pakikipagtipan ng Diyos sa tao. Kaya nga meron na tayong tinatawag na bagong tipan. Ito na yung sinusunod natin, kautusan ni Kristo. Na ito po ang magdadala na sa atin upang sa ganon, sumampalataya tayo doon sa pinanggalingan ng kautusan na walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Sabi dito, ngunit bago dumating ang pananampalataya ay nabibilanggo tayo sa ilalim ng kautusan. Totoo po.
Kahit man mga pagano, kahit man mga Israelita, Grego man o Hudyo, wala po, kinakailangan talaga silang mapailalim sa kautusan. Pero paano yung hindi nakaalam ng kautusan? Kung ano yung pinaka-tuntunin ng kanilang puso, ng kanilang pag-iisip, depende sa kanilang unawa, yun ang magiging kautusan para sa kanila. Kung ito ba'y mabuti, kung ito'y masama, kung ipinalalagay ng kanilang sarili na ito'y mabuti, at nalabag nila, ito po ang magiging pagkakasala sa kanila. Doon po yun sa mga wala sa ilalim ng o kaya yung mga tao na hindi naabot, na napaliwanagan o napagpahayagan na ganito ang kautusan galing sa mga kautusan ni Moises. Kaya po yun ang hahatol sa kanila, depende po sa kanilang konsyensya o budhi, kung lumalabag sa kanilang kalooban at nalab, nasunod nila yung paglabag na yun, doon po nagkakasala ang tao. Kaya nga, sabi nga, kinulong ng kasulatan ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kasalanan. Kaya po, wala pong maidadahilan ang tao. Kaya kung titingnan po natin, saan man lupalop sa buong sanglibutan, lahat ay hinatulan ng Diyos ng kamatayan. Matatapos talaga ang buhay ng tao. Dahil ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya kung titingnan po natin, nagiging paulit-ulit na lang yung pangyayari. Mula pa nung bata tayo hanggang sa nagkaroon na tayo ng sapat na gulang, ganun talaga ang senaryo ng buhay ng tao. Magtatapos siya sa kamatayan. Dahil po, walang naging matuwid sa harapan ng Diyos. Ngayon, sabi nito, ano pa, ang kautusan ay siyang naging tagapagturo natin upang ihatid tayo kay Kristo. Paano po na naging tagapagturo yung kautusan para dalhin tayo kay Kristo? Sa pamamagitan ng pagsunod. Kasi po, kung titingnan po natin, kaya may kautusan upang sa ganun ang tao ay mahikayat na sumunod. Ngayon, kung halimbawa, walang pagsunod, paano natin masusunod yung kautusan naman ni Kristo? Kaya kumbaga, naging basic yung pagsunod upang sa ganun, pagdating ng ating dakilang Panginoon, hindi mahirap na sumunod dahil nasanay na tayo sa tinatawag na pagsunod o pagpapasakop sang-ayon sa mga kautusan. Kaya ito po ang nag- naging tagapagturo sa atin para ihatid tayo kay Kristo, upang tayo'y ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon, papaano naman po maghahari yung pananampalataya?
Mapalad yung mga tao na nasilayan ng ating dakilang Panginoon at nasaksihan ng kanilang dalawang mata ang lahat ng mga pangyayari at nanalig sa ating dakilang Panginoon. Pero sinasabi, mas higit na mapalad yung mga taong nanampalataya, bagamat hindi natin nakita o nasilayan ang mga pangyayaring ginawa ng ating dakilang Panginoon nung ialay niya ang kanyang buhay alang-alang sa bawat isa sa atin. Huwag natin sasabihin, mas higit tayo doon sa mga nauna na nakita nila at tayo hindi natin nakita. Magiging mas higit na mapalad tayo. Kaya kung titingnan po natin, ipagpasalamat natin sa Diyos dahil kung walang kasulatan, walang tagapangaral, walang naglimbag nito, kung wala tayong mababasa, marahil hindi natin maaabot yung tinatawag na pananampalataya sapagkat hindi maaabot ng ating pag-isip na meron palang Kristong isinilang dito sa ibabaw ng lupa, namatay sa krus, alang-alang sa pagkakasala ng bawat isa sa atin. Na ito po ang naging tagapagturo sa atin upang lubusang ipakilala si Kristo sa pamamagitan ng mga kasulatan. Kaya ito po ang nagdala sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya. Datapwat ngayong dumating na ang pananampalataya, ngayon meron na tayong pananalig kay Kristo, ay wala na tayo sa ilalim ng tagapagturo. Ibig sabihin, laya na tayo sa pagsunod sa kautusan. Kaya ngayon, hindi ba ang tao merong choice? Masama, mabuti. Tayo yung magde-decide. Ngayon, kung sarili lang nating kalooban, ang pagde-decide o pagpapasya, at hindi tayo kasama ng Espiritu Santo na tinutulungan tayo para, para magpasya, masasayang lang po ang ating pagpapasya. Kaya po kinakailangan kasama natin si Kristo. Kasama natin yung kapangyarihan ng Espiritu Santo upang sa hindi tayo magkamali. Sapagkat ang susundin natin, sang-ayon sa kalooban ni Kristo. Sang-ayon din sa kalooban ng Espiritu Santo. Kaya ang makakaganap ng kalooban ng mga kautusan ni Kristo, walang iba, yung mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ni Kristo at nasa ilalim ng kapangyarihan din ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, hindi po natin yan magagawa sa sarili lang nating kakayanan. Kung wala yung Espiritu Santo, wala si Kristo, mahihirapan po natin sundin yan. Minsan, nakababalik pa tayo doon sa dati nating pinanggalingan bago tayo tawagin ni Kristo para maglingkod at sumunod sa kanyang kalooban. Kaya minsan bumabalik yung dati nating buhay nung hindi pa natin nakikilala ang Diyos. Sabi dito, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos. Isang napakagandang talata na kung titingnan po natin, ibinibilang tayong anak ng Diyos. Dati, ang turing sa atin, alipin. Sabi nga, hindi nalalaman ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Nung ituring na tayong mga anak, nalalaman natin ang ginagawa ng ating Panginoon. Ito na yung itinuturo sa atin sa bawat linggo ng ating pagsamba, kung paano natin susundin yung kalooban niya. Sabi dito, sapagkat kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya po, kung ano man ang saan man tayo nagsimula ng pananampalataya niya na nagbukas sa ating pag-iisip upang magkaroon tayo ng kaugnayan sa ating dakilang Panginoong Hesukristo, huwag po nating sasayangin yan. Dahil minsan lang po mahayag sa ating buhay si Kristo at kinakailangan nating manatili, umanahan dito sa buhay na ito na ipinagkaloob sa atin nung ipaunawa sa atin ang evangelio na nagpakilala ng lubusan si Kristo sa ating buhay at tayo'y napasakop niya sa kanyang mga aral. Kaya hindi po ibig sabihin, kilala lang natin si Kristo. Palaging kasama diyan yung evangelio. Sabi nga, sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo ay ibinihis si Kristo. Kaya po, hindi ba ga, nung tanggapin natin ang bautismo, anong sabi? Binautismo tayo sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Hindi lang sa pangalan ng Ama o sa pangalan ng Anak, kundi sila pong tatlo ang sinasambit sa oras na tanggapin natin ang bautismo. Ngayon, sa tinatawag na pagtanggap, sabi nga, ibinihis na si Kristo. Paano natin ibibihis si Kristo? Itatas natin doon din sa GALACIA. Sabi sa two nineteen, Ako'y, ah, sapagkat ako sa pamamagitan ng kautusan ay namatay sa kautusan upang ako'y mabuhay sa Diyos.
Paano ang pamumuhay natin ang dapat nating sundan upang mabuhay tayo sa Diyos? Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na kinabubuhay ko ngayon sa laman ay kinabubuhay ko sa pananampalataya sa pamagitan, sa pan, ang pananampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Ibig po palang sabihin, ang mga nabautismuhan na, na ibinihis na si Kristo, kinakailangan po meron na tayong pamantayan sa ating buhay. Nasusunod pa ba yung my will o yung thy will? Minsan ba, sa oras ng pagsamba, paano tayo nagde-decide? Kung kalooban ng Diyos, kalooban ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo, wala na tayong pagpipilian. Linggo ngayon, magiging kautusan yan sa ating puso na linggo dapat nasa simbahan ka. Dahil yan ang sinusundan mo yung pananampalataya niyan, na iyan ang nagdala sa akin upang magpakilala ng lubusan si Kristo sa ating buhay. Kaya nga, yung dati nating pagkatao, kasama na yang ipinako. Hindi na dapat matigas ang ulo, masuwayin, o mapag- lumalabag sa kalooban ng Diyos, kundi si Kristo na ang sinusunod natin. Sa oras ng merong programa ang Diyos, oras ng Ebanghelyo, kinakailangan natin isuko ang ating sarili para makinig ng Ebanghelyo. Ito po ang tinatawag na pagpapasakop. Kaya po, kung tayo po ay may choice pa, pupunta ba ako o hindi, ibig sabihin, hindi pa natin naisuko ang ating sarili. Hindi pa natin naisama ang ating sariling ipinako sa krus. Na dapat patay na yun, kundi ang ikinabubuhay na natin si Kristo, na walang iba. Sa oras ng mga pagtitipon, dapat pinapahalagahan natin sapagkat doon ipinapangaral ang tinatawag na salita ng Diyos. Doon po tayo matututo. Iba po kasi yung, halimbawa, meron kang kasulatan, nagbasa ka lang, at wala naman nagpapaliwanag, iba po kasi yung biyaya nung merong nagpapaliwanag kaysa doon sa sarili mong unawa lang. Kasi po, merong pride na umiiral doon. Hmm, ayokong pumunta doon. Yung pride na yun ang pumipigil upang hindi madagdagan ang ating kaalaman. Kaya nangyayari niyan, Hindi natin nasusunod yung kalooban ni Kristo. Kasi gusto natin sa bahay lang, magbasa lang na lang ako ng Biblia. Sapat na. Pero kulang po yun. Sapagkat wala doon ang pagpapala. Wala doon ang pagsunod kay Kristo. Kaya po kung titingnan po natin, ang kautusan ang nagdala upang ilapit tayo kay Kristo sa tinatawag na pagsunod. Kaya kung doon pa lang sa kautusan, masuwayin na, na, na tayo, mas lalo na nung ipakilala si Kristo, masuwayin pa rin tayo. Kaya nga tinuturuan tayo sa pagsunod. Kaya nga may mga kahatulan upang sa ganun, ang tao ay magkaroon ng limitasyon sa kanyang sarili sa tinatawag na pagsunod. Sabi dito, walang magiging Hudyo o Grego man, walang magiging alipin o malaya man, walang magiging lalaki o babae man, sapagkat tayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, dito pa lang sa ibabaw ng sanlibutan, pinapractice na natin yung brotherhood. Kumbaga, meron ng pagpapahalaga tayo sa bawat isa. Na anumang masakit sa atin, mas higit na masakit sa ating kapwa. Kaya palagi natin iisipin yung pagpapahalaga sa bawat isa dahil wala na pong pagkakaiba-iba. Simula nung ilapit tayo sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Dati noon, nung wala pa si Kristo, pag Hudyo-Hudyo, pag Grego-Grego, pag alipin, alipin, pag malaya, malaya. Pero si Kristo po ang nagbigkis ng lahat ng yan upang sa ganoon, maging pantay-pantay na tayo sa paningin ni Kristo sa pamamagitan ng pagsunod. Sabi nga, sa pamamagitan ng ating pananampalataya, kung tayo man ay nakakagawa ng mabuti, kung walang pananampalataya, magiging useless. Dahil po, ang pananampalataya, yan po ang nagtuturo sa atin upang magkaroon ng bunga yung ating pagsunod. Na kaya po, nagkakaroon na tayo ng pagtupad sa kanyang kalooban na ito na yung produkto o resulta, yung paggawa ng mabuti. Kasi po, kung pagbabatayan ng paggawa ng mabuti ang upang maligtas tayo, magiging baliwala po yun. Kasi ang iba doon, magmamalaki dahil mara- malaki na yung naging partisipasyon niya, malaki na yung nagawa niyang paglilingkod, tumagal na siya sa paglilingkod. Magyayabangan, magmamalaki. Pero kung dahil sa pananampalataya at yung resulta na lang ng ating pananampalataya, yung paggawa ng mabuti, mas maganda po. Dahil sabi nga, tayo'y naligtas, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, kundi sa habag ng Diyos. Na tayo'y kinaawaan lamang at binigyan ng pag-asa at pagkakataong tawagin anak ng Diyos. Kaya huwag nating sayangin po yun. Sabi nga, At kung kayo'y kay Kristo, kayo nga ay binhi ni Abraham at ang mga tagapagmana ayon sa pangako. Kaya po, ang ibinibilang na binhi ni Abraham, Abraham, yung kumikilala sa ating dakilang Panginoong Hesukristo. Hindi pwedeng sabihin, anak ako ni Abraham, tapos ini-ignore mo si Kristo. Dapat si Kristo muna ang kilalanin mo dahil nangako ang Diyos at sa iyong binhi, sa makatuwid bagay si Kristo, nagkaroon ng chance ang tao upang sa ganun madala sa Diyos. Dahil nga, napalayo ang tao o napahiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng tinatawag na pagkakasala. Pero po, hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras ito. Salamat sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, karaingan, ilapit po natin yun sa Diyos at ipagkatiwala natin sa Kanya at ipagkakaloob sa atin ang lahat ng ating mga kahilingan. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at magandang hapon sa ating lahat.